Lumakad si Malaya ng kaunti sa malayo at sinabi, "Nakita ko ang husay mo, gumagamit ka ng hangin bilang iyong kapangyarihan. Gusto ko sana ito ay masubok kung ako ay iyong pagbibigyan. Grabe ang ganda niya." Ang nasa isip ni Malaya habang nakatitig kay Amihan. Ang kanyang mga ngiti nakakahumaling. Ang kanyang mga matutuwid na buhok at kutis gatas. Ang kanyang sinabi ulit sa kanyang isipan. Sa paningin ni Malaya ay isang diyosa ang kanyang nakikita, dahan-dahan itong lumalapit sa kanya at hindi niya mapigil ang kanyang mga bibig na tila napapangiti. Habang si Malaya ay tulala, hindi nito namalayan na si Amihan ay nagpalabas na ng kanyang kapangyarihan at siya ay tinangay ng malakas na hangin patungo sa mga puno at halaman. Hala! Tinanggap mo lang iyong atake ko na iyon, grabe ka. Ayos ka lang. Aray ko. Masakit yun ah. Ang sabi ni Malaya habang unti-unting lumalabas sa mga halaman na puno ng dahon at sanga. Hindi na napigil ni Amihan ang kanyang tawa sa kanyang nakita at humingi na lang ng patawad sa sinapit ng binata. Teka lang. Huwag ka munang susugod, masakit yan. Ang sabi ni Malaya. Sige, hindi muna ako susugod. Ayusin mo muna sarili mo. Ang sabi ni Amihan. Matapos nito ay umahyos muna si Malaya sapagkat naranasan niya ang masaktan ng hindi lumalaban. Haha, pasensya naman, hindi ko sinasadya. Akala ko talaga sugod na agad. Ang sabi ni Amihan na halatang nang aasar pa. Muling pumorma ang dalawa sa isang matinding pagtutunggali. Silang dalawa ay nanahimik at kapwa pinakiramdaman ang isa't isa. Habang nagkakainitan na ang dalawa, sinabayan ito ni Amihan ng isang matinding kidat at flying kiss na gumulat kay Malaya. Muntik na ako. Ang daya mo talaga. Ang sabi ni Malaya na nakailag sa huling pagkakataon. Parehas silang gumagamit ng iisang teknike at ito ang eskrima, isang hand-to-hand combat. Sa lakas ng puwersa ay dinig at ramdam ang bawat hagupit o pagtahma ng magkabilang puwersa. Dahil dito, agad tumakbo ang mga maginoo at kawal upang masaksihan ang matinding tagisan ng lakas ng dalawang ito. Sa isip-isip ni Amihan, hala, ang dami ng nanunood. Dahil din dito ay lumitaw si Cassandra at lumipad-lipad sa mga tao na nanunood. Mga kaibigan at kasama, sino sa tingin niyo ang mananalo sa dalawa? Ang tanong ni Cassandra na tila lalo pang pinanggigigil ang mga manunood. Sa isang tahimik na gabi, ang mga tao ngayon ay naghihiyawan at kanya-kanya ang kinakampihan.
Sino ang kay Amihan? At sino ang kay Malaya? Ang sigaw ni Cassandra. Kay Amihan ako. Pupusta ko ang 5 pilak. Ang sigaw ng isa sa mga maginoo. At siya na nga, nagpustahan ang mga ito sa laban ng dalawa. Tuwang-tuwa si Cassandra na mukhang kikita pa sa nangyayari. Sino pa pupusta? Lagay lang ng lagay. Dito. Porsyento ko dapat nakahiwalay. Ang sigaw ni Cassandra. Maya-maya pa may nadinig ito na boses na kanyang kilalang kilala. Aba nga naman, kaibigang Cassandra. Mukhang tuwang-tuwa ka dyan. Ang sabi ni Datu Raha. Pagharap ni Cassandra, nakita niya na kumpleto ang mga magulang ng dalawang panig. Sila naman talaga nag-umpisa, sinipag lang ako ayusin ito. Ang sabi ni Cassandra na nililinis na ang sarili. Habang sila ay nag-uusap pa ay biglaang may sumabog na mas malakas na puwersa at biglang napaharap si Cassandra. Ito ang kahoy na espada. Ito ang gagamitin natin sa pagtapos ng laban na ito. Malaki na kinikita ni Tita Cassandra. Ang sabi bigla ni Malaya. Ang lahat tuloy ay napaharap kay Cassandra na halatang nabigla. Dito natin malalaman sino ba talaga ang mas mahusay sa dalawa. Sa huling laban na ito makikita at masusukat natin ang kanilang taglay na lakas. Ang sabi ni Datu Makisig. Nakatitig si Amihan at Malaya sa isa't isa, handang gamitin ang kanilang mga espesyal na atake para tapusin ang laban. Sinasabi mo ba na gagamitin mo ang iyong pinakamalakas na atake, Malaya? Ang tanong sa seryosong tono ni Amihan. Tama ka. Ito nga ang aking pinakamalakas na atake kaya humanda ka. Ganoon din naman ang gagawin mo, sigurado ako doon. Ang sabi ni Malaya. At iyon na nga, parehas nang naghanda ang dalawa. Sa isang hakbang biglang nawala si Malaya at sa bilis ay agad napunta sa harap ni Amihan. Ngunit si Amihan ay hindi nagpatalo. Agad nito nasalag ang atake at sa lakas ng puwersa ay ang mga mahihina pang kawal ay mga tinangay. Sa isip-isip ni Malaya ay kailangan pa nito ng bilis. Kailangan ko pang higitan ang bilis na ginagawa ko. Ang sabi ni Malaya. Binilisan pa ni Malaya ang kanyang pag-atake, at sinasalag naman ni Amihan kaya lalo pa nito binibilisan. Bilis, bilis, bilis. Ang kanyang nasa isipan. Teka Malaya! Hindi mo na makokontrol yan. Ang hiyaw ni Cassandra. Ganoon na nga ang nangyari, hindi na nakontrol ni Malaya ang kanyang bilis at dumiretso na lamang papunta kay Amihan. Samantala, si Amihan ay umiwas na lamang. Ngunit, ang naging puwersa ni Malaya ay hindi normal, ito ay dumiretso kung nasaan si Amihan at nangyari ang hindi inaasahan ng lahat.
Ang lahat ay natahimik sa kanilang napagmasdan. Kitang-kita sa mukha ni Cassandra, at ngayon pati kay Sinag ang tuwa sa kanilang nasaksihan. Ang sakit nun. Amihan, hindi ko sinasadya. Ang sabi ni Malaya. Sa sobrang hiya ni Amihan ay ginamitan niya ang prinsipe na si Malaya ng isang malakas na kapangyarihang hangin at ito ay tumilapon palayho sa kanilang lahat. Kalimutan niyo lahat iyon. Ang sigaw sa hiya ni Amihan. Humarap ito kay Sinag at tumakbo. Walang nagawa si Sinag kundi yakapin at tapik-tapikin ang ulo at sinabi. Huwag ka mag-alala, hindi ito ang first kiss mo. Sa sumunod na araw ay sinusubukan ni Malaya na lumapit kay Amihan upang humingi ng tawad sa nangyari. Kabado man ito at ramdam ang lakas ng kanyang tibok ng dibdib ay pilit na gustong maharap si Amihan. Sinag, nakita mo ba si Amihan? Ang tanong ni Malaya. Si Amihan? Hindi eh, bakit mo ba hinahanap? Ang tanong ni Sinag. Hihingi sana ako ng tawad sa nangyari, ito ay hindi ko sinasadya. Ang sabi ni Malaya. Tinitigan itong maigi ni Sinag. Mula ulo hanggang paa. Parang sinisigurado ang itsura at hulma ng taong ito. Bakit? Ano problema sa akin? Ang tanong ni Malaya. Ngumiti na lamang si Sinag at sinabi. Huwag. Huwag ka humingi ng tawad. Magpakalalaki ka at maging responsable sa iyong nagawa. Kaya nga ako hihingi ng tawad dahil isa akong responsableng tao. Ang sabi ni Malaya. Ito ay tinawanan ni Sinag sa kanyang sinabi. Hindi, huwag na huwag kang hihingi ng tawad. Maniwala ka sa akin. Ang sabi ni Sinag. Ang kanyang mga mata ay nanliliit at mapanuso. Huling nagsabi sa akin niya na scam ako sa mundo ng mga tao. Mahirap magtiwala sa salitang magtiwala ka sa akin. Ang sagot ni Malaya. Biglang natawa si Sinag sa kanyang nadinig. Hay, siguro nga ay dahil ikaw ay nag-iisa lamang doon, tama ba? Ang sabi ni Sinag. Tama ka. Ako lang kasi mag-isa. Hindi ako proud doon. Ang sabi ni Malaya. Eh, bakit hindi ka na lamang sa amin sumama? Doon sa Baguio, maganda ang lugar namin doon, malawak, malinis, pwede ka din magrenta ng kwarto sa aming munting apartment.
Tignan mo, ninenegosyo mo pa ako ngayon. Ang biglang sabi ni Malaya. Biglang nagpakita si Cassandra sa kanilang dalawa. Ito ay sa pamamagitan ng kanyang mahika, ay tila isang iglap ay nandoon na siya. Tama ka, Sinag, sa iyong sinasabi. Maganda nga, mahal na prinsipe, na kasama mo sila. Sasabihin ko agad ito sa iyong magulang. Ang sabi ni Cassandra. Teka, una sa lahat nakikinig ka sa amin patago. Ang sabi bigla ni Malaya. Ako ay napadaan lamang. Ang sinabi ni Cassandra na pumamewang pa sa sinabi ni Malaya. Talaga nga naman, Tita Cassandra. Ang sabi ni Malaya. Kausapin mo na magulang mo. Tamang-tama, may isa pa kaming bakanteng unit doon, tandaan. 1 month advance, 1 month deposit. Ang sabi ni Sinag. Teka lang. Napunta na tayo dito sa usapan na ito. Ang nais ko ay hanapin muna si Amihan. Ang sabi ni Malaya. Kami na ni Tita Cassandra bahala. Kulit mo. Di ba, Tita? Ang sabi ni Sinag na ang ngiti ay abot tenga. Tama, kami ng dalawa ang bahala. Ang sabi ni Cassandra sabay tawa ng malakas at nakapamewang. Pinapunta ni Cassandra si Malaya sa likod ng kastilyo kung nasaan ang isang napakalaking puno. Ang tanawin ay napakaganda at kamangha-mangha. Malayo sa mga mata ng mga tao sa kastilyo at labas ng bayan. Ganda dito ha, gabing-gabi na may mga bituin at buwan. Kaya lamang ay malamok. Ang nasabi ni Malaya habang naglalakad. Problema mo? Tanong ni Amihan. Wala naman, nasabi ko lang. Hinanap kita maghapon. Sabi ni Malaya habang tumatawa. Bakit mo naman ako hahanapin? Hindi ko kailangan ng gwardya, kaya ko talunin ang mga kalaban. Sabi ni Amihan. Grabe ka sa akin. Hindi ko lang nagawa yung aking tunay na kakayanan. Ang sagot ni Malaya. Bakit mo ba ako hinahanap? Ang tanong ni Amihan. Si Malaya naman ay lumakad bahagya malapit kay Amihan at umupo sa lapag. Hindi ko sinabi umupo ka sa tabi ko. Sabi ni Amihan. Sorry po. Grabe ka sa akin talaga. Ang sabi ni Malaya. Tumawa ng malakas si Amihan at sinabi. Hindi ka na nabiro. Pero seryoso, wag ka tumabi sa akin, baka bigla ka magliyab dyan, nanay ko matapang. Ah, ganun ba, atras ako dyan? Wala naman din akong masamang gagawin. Alam mo na ba balita? Ang sabi ni Malaya.
Nabalitaan ko, grabe kayo, nakapagdesisyon kayo nang wala ako. Welcome to Baguio kung ganoon. Sabi ni Amihan. Natawa si Malaya at sinabi. Thank you. Thank you din kanina. Ha? Bakit thank you? Ang sabi bigla ni Amihan at halatang nanlaki ang mga mata. Dahil sa nangyari kanina, kahit aksidente ito. Nahalikan ko ang pinakamagandang babae dito sa mundo ng salamangka. Ang sabi ni Malaya na nakatayo pa at proud na proud. Waa! Buset ka talaga. Ang sabi bigla ni Amihan sa sobrang hiya ay tinago ang mukha nito. Hindi alam ng karamihan sa malapit sa kaharian ay may babaylan na sumasamba sa itim na bathala ang nagsimula ng kanyang plano. Kung hindi mataas ang pakiramdam ng isang mamamayan ay hindi nito mararamdaman. Malaya, naramdaman mo iyon? Ang tanong ni Amihan na biglang kinutuban ng masama. Naramdaman ko din iyon. Hindi maganda ito, ano plano mo, puntahan muna ang mga tao sa kastilyo o dumiretso kung nasaan ito? Ang sinabi at tanong ni Malaya. Tumayo ang dalawa at pinakiramdaman ang mga paligid. Hindi na tayo aabot. Tara na kung nasaan ito. Ang sabi ni Amihan sabay gamit ng kanyang mahika at lumipad patungo kung nasaan ang babaylan. Ang dami ng mga ito, Amihan. Ano ang mga iyan? Ang sabi ni Malaya na nagtataka sa kanyang nakikita. May isang gumamit ng pinagbabawal na mahika, mga patay na binuhay at ginawang alipin. Ang sabi ni Amihan habang sila ay lumilipad. Wala na tayong time, baba na tayo, mas mahalaga muna pigilin ang mga ito. Ang sabi ni Malaya na handa ng lumaban. Sige. Ang sabi ni Amihan at tinapon pababa si Malaya. Eh, bakit mo ko tinapon? Ang sabi ni Malaya habang pabagsak sa lupa. Siya ay gumawa ng isang malakas na pagsabog kung saan siya bumagsak at agad na sinugod ang mga patay na alipin ng babaylan. Samantala naman si Amihan ay ginamit ang kanyang mahika upang umatake sa itaas. May mga pagkakataon na si Malaya ay mukhang naipit, ngunit si Amihan ay agad na tumutulong. Sa isang iglap, isang wasiwas ng kanyang mahika ang mga ito ay nahahati sa dalawang parte. Siguraduhin mong sila lang hahatiin mo. Ang sigaw ni Malaya. Pag tinamaan ka, bawi na lang iyon sa halik mo. Ang sagot ni Amihan na tumatawa. Talaga nga naman ang babaeng iyon. Ang sabi ni Malaya, ngunit sa hindi niya namamalayang pagkakataon, si Amihan ay tumatak na sa kanyang puso. Ang lugar na kanilang pinaglalabanan ay kapatagan, ngunit ngayon ay tila unti-unting naukit at nahuhulma ng kanilang mga pag-atake at paglaban.
Napapagod na ako. Ang dami masyado. Kailangan ng pigilin ang pinuno nito. Ang sabi ni Malaya habang umaatake sa mga kalaban nito. Napapagod na siya. Kailangan ko nang bumaba at tumulong. Limitado din naman ang aking kapangyarihan, baka maubos. Ang sabi ni Amihan. Habang umaatake si Malaya ay biglang lumitaw sa kanyang tabi si Amihan. Nagulat ako sa'yo. Puso ko iyong iyo. Ang sabi ni Malaya biglaan. Natawa si Amihan sa kanyang nadinig at napatanong. Ano yung sa puso mo? Wala, nabigla lang ako. Ang sabi ni Malaya. Maya-maya pa ay naramdaman na nila na may malaking halimaw ang papalapit sa kanila. Mga lapastanganan kayo. Ang mga anak ko, kinitil niyo ang kanilang mga buhay. Ang sabi ng babaylan nakaitim. Tinignan ulit ni Malaya ang mga ito at biglang natakot, halos mapatalon ito nang malaman niya kung ano talaga ang kanyang kalaban. Walang niya. Madilim kasi di ko agad naisip ano ba ang mga ito. Ang hiyaw nito. Dahil sa ginawa ni Malaya ay hindi napigil ni Amihan ang kanyang pagtawa. Kanina ka pa nakikipaglaban, hindi mo nalaman. Ang sabi ni Amihan na natatawa pa rin. Hindi eh. Ikaw, ano ba nasa isip mo, bakit mo ginagawa ito? Ang hiyaw ulit ni Malaya. Bakit ako, ikaw? Nananahimik ang mga alaga ko. Ang mga anak ko. Ang sabi ulit ng babaylan. Bakit ka nga nagkaanak ng ganito, tignan mo oh. Ang sabi ni Malaya sabay turo. Baka manuno ka niyan, turo ka ng turo. Biglang sabi ni Amihan. Buset na yan. Ikaw na naman ang may kasalanan nito. Ang sabi ni Malaya at tinuro na naman ang babaylan. Bakit ako na naman? Wala akong kinalaman sa ginagawa mo. Ang sigaw pabalik ng babaylan. Habang ang dalawa ay nagsisigawan at nag-aasaran sa isa't isa, si Amihan ay nakatitig lamang sa dalawa na tila ba nag-enjoy sa away ng mga bata. Hay nako! Babaylan! Sumuko ka na, alam mong bawal sa batas ang ginawa mo. Sabi ni Amihan. Hindi ako susuko. Panahon na namin ngayon. Kami na ang maghahari sa tribong ito. Ang sigaw ng babaylan. At ako naman ang pipigil sa'yo. Katapusan mo na. Ang sigaw ni Malaya sa babaylan. Inutusan ng babaylan ang dala nito na malaking halimaw at sumugod sa dalawa. Kasama ang mga natitirang alagad nito ay pinahirapan ang dalawa. Si Amihan gamit ang kanyang mahika ay isa-isang pinatumba ang mga kalabang alagad. At si Malaya naman ay sinubukan sugurin ang malaking halimaw. Hindi maintindihan ng babaylan ang nangyayari, dalawa lamang ang kanyang kalaban, ngunit hirap na hirap na ang kanyang buong alagad.
Hopia! Ang sabi ni Malaya habang tumalon upang ilagan ang atake ng halimaw. Sinabayan naman ito ng atake ni Amihan ng hangin at napaatras ang kalaban. Matapos nito ay si Malaya ulit ay umatake gamit ang kanyang espada. Ay, toothpick lang pala ang espada ko sa kanya. Ang sabi ni Malaya sapagkat bumaon ang kanyang sandata at hindi na mahugot. Hay nako naman! Ang sabi ni Amihan. Agad inangat ang mga kamay upang gumawa ng mga hangin naghugis sibat. Gumawa ng tatlong hangin na sibat si Amihan at sabay-sabay pinalipad patungo sa malaking halimaw. Ito ay tumama sa malaking halimaw ngunit hindi ito ininda. Muntik matawa si Malaya sa kanyang nakita. Namula na naman ang mga pisngi ni Amihan at sinabayan nito ng isa pang matinding pag-atake. Hindi nito tinigilan ang halimaw hanggang ito ay hindi na kumilos at bumuwal. Napaharap na lamang si Malaya kay Amihan at halatang kinabahan din ito. Siya ang taong hindi ko dapat galitin. Mabuti nang mag-ingat bago mahuli ang lahat. Ang kanyang sinabi sa kanyang sarili. Matapos nito ay bumagsak na ang kanilang kalaban. Silang dalawa ay humarap na sa babaylan. Kitang-kita sa babaylan ang takot, hindi ito makapaniwala na ganun-ganon lang napigil ng dalawa ang kanyang plano. Ang tagal kong pinaghandaan ito. Ganon-ganon lang at ito ay nawasak. Ang sabi na lamang ng babaylan at ito ay napaluhod na lamang.